Mga mare, ito na naman ang another vlog natin, ni Amore Vlog, Patay Gutom. So, ito na nga mga mare. So, meron tayong ano dito, mushroom soup, meron tayong mushroom, meron tayong tuna. O, tapos wala tayong butter, kaya Star Margarine ang lalagay natin, no? Pambihira, mga mare. So, gagawa tayo ng tuna pasta. So, nagpapakulo na tayo ng ating tubig sa ating rice cooker. Rice cooker ang ginamit natin. No? No, mga mare. So, ito yung ating pasta, guys. Ito, ang ating pasta. Yan, ang ating pasta. So, lalagay na nga natin doon, mga mare. Para pagkulo niya, okay na siya, mga mare. Lagay na natin doon, mare. Mare. Yan. So, Chinese New Year ngayon, guys. Sa lahat ng mga Chinese dyan, no?
Painting ko.
Yung mga tropa natin Chinese dyan, mahiya kayo, magbigay kayo ng tikoy. No? Hindi yung puros ganyan lang kayo, puros kayo porma. Magbigay kayo ng tikoy sa amin. Ha? Puros kayo porma, guys. Tigilan nyo yan. So, yan, nangungunti na yung ating pasta, guys. So, gawa tayo ng tuna pasta. Sana maging masarap to, guys, no? Yung pagluluto natin ng tuna pasta. Sana maging maayos ang ating pagluluto nito. So, wala tayong ibang maluto talaga, guys. So, yan. So, grabe, guys, no? Init ngayon. No? So, wala pa kaming tubig, guys. No? Sa Sabado pa yung poso namin. Ay, sa ano pa, Lunes pa gagawin yung aming poso, guys. Grabe. No? So, amoy kurimaw na tayo, guys. Guys, alam niyo ba yung amoy kurimaw? <laughs> Ah, mga mare, alam niyo ba yung amoy kurimaw, mga mare? Mga mare, nakaamoy na ba kayo ng kurimaw? <laughs> So, mga mare, anak ng teteng, baka next year pa kumulo tong aking pasta, mga mare, no? So, lilipat na natin doon sa lutuan natin pang malakasan. Mukhang hindi niya kakayanin, mga mare. No? Nakakairita to, mga mare. Ang tagal niyang kumulo, mga mare. So, dito na natin, lipat na natin, mare. Mare, lipat natin, mare. Mare, mali na naman itong pinaglutuan natin, mare. Nauulol na ako, mare. Ang baho ko na kasi, mga mare. <laughs> Ang baho na natin, mga mare.
So, ganito pala sa probinsya, mga mare. Talagang mamamantot ka, mga mare. So, yun ngayon, mare. So, hugasan lang natin to, mare, yung ating lutuan dito, mare. No? Antay lang kayo dyan, mga mare, ha. Saglit lang, mga mare ko, eh. So, ito na nga, guys. Nagluluto tayo ng pasta, tuna. Ayan, oh. Naano na natin yung ating, ano, tuna. So, ayun na nga, guys, no? So, nagdagdag pa tayo ng ating pasta, guys. So, ginawa na natin kalahating kilo yung ating tuna pasta dahil kasi hanggang mamayang gabi natin kakainin to. At pwede rin bukas, guys, no? So, pag may sumobra. So, yan na nga. Ayos-ayos lang tayo. Tapos, itong tuna ang gagamitin natin. Guys, itong Dali na tuna. Itong tuna na binili natin sa Dali. Yan. Ito yung gagamitin nating tuna sa ating pasta, guys. Ang hirap lang niyang paghiwalayin. Grabe. Grabe yung dikit. So, ito yan, ang ating tuna. Ayun. So, nabuksan na. Natanggal din yung wrapper niya, guys. So, yan, nabuksan na natin. So, binubuksan natin yung ating ano. Ang hirap ng buksan, guys. Grabe. To the highest level. So, apat yung gagamitin nating tuna kasi baka kulangin, guys. Konti lang kasi yung laman nito. Yan. Ay, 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 ay. Yan, umiikot na yung cellphone ko, guys. Teka lang. Saktong-sakto lang to dun sa ating pasta, guys. Kasi may mushroom pa tayong ilalagay. Dun sa ano natin. Sa Chinese New Year ngayon, kailangan natin maghanda kahit papaano, di ba? So, ito lang yung maiaambag natin. Ang ating tuna pasta. So, ito yung ating can opener. So, buksan na natin sila ng bonggacious. Guys, no? Kailangan na natin silang buksan. No? Yan. So, itatapon natin yung oil nito, syempre. Hindi natin gagamitin yung oil nito. So, lalagay natin sa container yung ating tuna habang tinatanggal natin yung oil. So, buksan muna natin lahat, guys, bago natin isalin. Yan.
Ayan, buksan muna natin lahat. So, ito na naman yung sakit nitong can opener nito. Parang ewan ko lang, no? Oh, ayaw na naman niyang umikot. Diyos ko, ano ba can opener? Ano nangyari dito? Tinopak na naman yung can opener ko. Ayaw na naman magbukas. Ayaw na naman yung umano. Yun. So, yun. Ganun pala yun. Yan. So, medyo tinutopak siya, guys. Ang kulit ng can opener nito. So, yan. So, yan. Ganyan. So, anuhin lang natin yung oil niya. Lumubog yung lata. Yung pinaka ano. So, tanggalin natin yung oil niyan mamaya. So, hayaan lang natin siyang ganyan. So, hinaan lang natin tong ating pasta. Baka ma-overcook, guys. So, hindi pa naman. Hindi pa siya ganun ka-cook. Yan. So, ito pahirapan tayo, guys, magbukas dito sa ating ano, no? Sa ating tuna. Grabe, ang hirap. Ang hirap niyang buksan. So, yan, okay na. So, hindi pa natin nabuksan lahat, guys. Nakakairita yung ano ko, can opener eh. Siya ganun. Sarili siyang mundo. Yung can opener natin, may sarili siyang mundo. Bakit? Bakit kayo may mga sariling mundo? So, yun na nga mga be. Dali lang, isa na lang ang bubuksan natin mga be. Kailangan mapagsama-sama natin tong mga tuna na to, guys. No? Ay! So, ang hirap pa naman maglinis dito, guys. Wala kaming tubig pa. Kasi bumibili pa kami ng tubig sa ngayon, guys. Grabe, bumibili pa kami ng tubig. Sa Lunes pa kasi gagawin yung balon. Yung poso. No? So, ganyan. Pakuha tayong lagayan natin para maisalin natin yung ating ano. Yung ating tuna para maisalin. So, tanggalin natin yung oil, guys. Set aside natin yung oil. Ang nakalimutan talaga natin bilhin, guys, yung salaan. Lagi kong nakakalimutan yun. Yung salaan. No? So, tapon natin yung oil, guys.
Yung salaan lagi kong numero unong nakakalimutan. Sana makabili na ako, no? Sa MK Kitchen siguro. Ay, sa Novo meron. Kaya lang maganda yung sa MK Kitchen, guys. Doon ako namimili. Sa C5, sa Bagong Ilog, Pasig. Sa MK Kitchen. Doon kasi kompleto, guys. Talagang lahat ng mga gamit sa kitchen, doon mo mabibili, guys. Talagang sobrang dami doon. Ang sarap doon, guys. Yan. Parang, guys. So, malapit na tayo matapos din. Sandali lang naman kasi itong tuna pasta. Pinakamatagal lang talagang lutuin dito, guys, yung ano, yung pasta eh. Pero ito talaga saglit na saglit lang itong mga to. Kasing, ano lang, yan. Yan, side aside lang muna natin. Takpan natin ng bonggacious ang ating ano. Kasi ang daming langaw, guys. So, checkin ko lang yung pasta ko. Okay na yung pasta ko. Mukhang na-overcook pa nga yung pasta, guys. So, anin natin yung pasta. Sasali na natin, guys. Sasali na natin yung pasta, guys. Yan, yung ano. Sali na natin. Ang hirap gumalaw, guys, pag ano. Pag sobrang wala pang tubig, di ba? Yan. So, half kilo yung niluto natin, guys. Half kilo yan na pasta. Tingnan lang natin kung al dente. Okay na siya, guys. Ating pasta is okay na. So, ang next na natin, yung sauce. Yung sauce na ang lulutuin natin. Ating sauce. Yun ang ating lulutuin. So, kailangan natin ng malaking pan para sa ating sauce. As in, grabe guys, tipid na tipid ako sa ano, tubig. No, tipid na tipid tayo sa tubig, guys. So, buksan na natin tong ating ano. Yan, binuksan na natin yung ating pan. Ganyan, guys. So, teka lang, ilipat ko lang yung tripod ko, guys. Para kita nyo. Magpapalit lang ako ng tripod, guys, ha. Wait lang. So, hindi tayo pwedeng maglipat ng tripod, guys, pala. Kasi ibang tripod tong gamit ko. So, ganyan na lang, guys. Sana makita nyo. So, ayan, ganyan na lang, ha. Okay. So, ayan, mag-start na tayo magluto. So, bubuksan ko muna yung ano. Teka lang, guys. Patay ko muna. Natataranta na naman ako. No? So, natataranta na naman ako, guys. Easy lang tayo. So, titimplahin ko muna pala tong sauce nung ating ano, mushroom soup. Timplahin ko muna, guys. Yung ating mushroom.
So, teka lang ha. Nalilito na naman ako. Yan. Timplahin muna natin yung ating sauce. Pagsasama-samahin muna natin yung ating white sauce, guys. Yung white sauce. Pagsasama-samahin muna natin sa isang bowl. Ang hirap eh, guys. Paikot-ikot ako. Wala kasi ako mga ano, hindi pa tapos talaga, guys. Wala akong mga bowl. So, dito na lang siguro. Ay, hindi. Maliit to eh. Ay, guys. Ang hirap kumilos nung wala pang ano talaga. Ka-bowl muna. So, yan na. Nakita ko na yung mga gamit ko. So, ito na yung ating stainless bowl. So, yan. Pagsasama-samahin natin, guys, muna. Ito, buksan ko na tong mushroom soup. Ito ang Jolly ang gamit natin mushroom soup, guys. Jolly. Yun. Tapos, buksan na rin natin yung ating Nestle cream. Yan. Ang ating Nestle cream. Pagsama-samahin lang yan, guys. Pagsasama-samahin lang natin yan. Yan. Tapos, pwede rin lagyan nyo ng tubig, guys. Kung gusto nyo lagyan ng water yan, pwede. So, ganyan. I-mix lang natin, guys. Mix lang natin lahat dyan. Nakikita nyo ba? So, mix lang natin lahat dyan. Yan. Tapos, yung parmesan cheese pala natin. Kailangan natin yung parmesan cheese. Lalabas ko lang yung parmesan cheese natin, guys. So, ito yung parmesan cheese natin, guys. Yan din yung gagamitin natin, parmesan cheese. Tapos ito, yan. So, yan na. So, inalo na natin, guys, di ba? So, ganyan. So, yan na. Ready na yung ating white sauce. Tapos, igigisa muna natin to sa butter, yung ating mushroom soup. Ay, sorry. Yung mushroom, hindi mushroom soup. Yung mushroom, igigisa muna natin. Kaya ano muna natin. So, haluan natin ng ano, no, ng coconut oil tsaka butter. Pagsamahin natin yung coconut oil at butter. So, ayan guys, ilipat na tayo ng camera ng ano. Yan, yan. Sana kita nyo guys. Yan, ganyan. Okay na ba yan? Yan, ganyan na. Layo natin. Lilipat ko lang to para matapat dun. Ang hirap kumilos guys, sa totoo lang.
Ang hirap kumilos ng walang tubig, di ba? Yan, okay pala siya guys. Yan, okay na. So, painitin lang natin yan. Ay! Nalaglag yung takip ng aking butter. So, painitin lang natin. Haluan natin ng konting margarine to. Wala tayong butter guys eh. Kaya margarine na lang yung pang-alternate natin. Yan. Pwede na yan. Diba? So, lagay na natin yung ating ano, mushroom. So, wala akong sibuyas, guys. Ito na naman tayo. Wala naman tayong bawang. Wala naman tayong sibuyas. Grabe. Okay na yan, guys, no? Pero hindi ganyan, ha? Okay na yan. Ah, powder na lalagay kong bawang, guys. Powder. Lagyan ko lang ng konting salt. Ah, doon na, hinalo ko na. Hinalo ko dito sa white sauce yung powder na ano. Yan yung powder. Na pep, na ano, na garlic. So, ganyan. Nakikita nyo ba? So, ganyan. Gamitin lang siya. Ay! Aray ko. Yan. Hayaan lang natin siyang maluto. Lumambot yung mushroom niya. Hayaan lang natin siyang ganyan, guys. Sarap, guys. Ang sarap nito. Tumitilansik siya, guys. Tumitilansik. So, yan. Lagyan pa natin ng konti pang butter. Margarine. Margarine to eh. Margarine. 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 Lagyan pa natin. Ayan. Bango niya na, guys. Amoy na amoy na yung bango niya.
So, yan, pwede na yan, guys. So, lalagay na natin. Sunod na natin yung ano natin dito, guys. Yung sauce. May halo ng ano to, ah. Dito ko na nilagay yung ano, guys. Dito ko na nilagay yung ano, yung white ano, garlic. So, ganyan, guys. Alagay na natin yung tuna. Sabay na natin yung tuna, guys. Ayan yung tuna, guys. Halu-haluin lang yung ganyan. Sama-sama na sila dyan. As in, hinango na natin sila sa kahirapan. <laughs> Mamaya na natin hahanguin. Yan. So, ang sarap nito. Tapos, lalagyan natin ng pepper. Black pepper ang nilalagay ko, guys. Ang sasarap. Black pepper. So, hayaan lang natin siyang kumulo. Hayaan lang natin. Sarap na. Lagyan na natin siya ng cheese. Lagyan na natin siya ng parmesan cheese, guys. So, ganyan lang. It's just a simple tuna pasta. Tapos pwede rin siya natin lagyan ng ibang cheese, like yung ano. Pwede rin natin siya ano, lagyan. Lagyan ko. Ano ko muna, guys. Wala, sarap. Ang sarap, guys. Ang creamy niya. Guys, ang sarap. So, lutuin lang natin maigi yung pinaka-sauce, guys. Yan, kumukulo-kulo siya. So, pwede rin natin siyang lagyan ng Eden cheese, no? Kung may mga iba kayong keso dyan, guys, pwede natin lagyan, no, ng ibang keso. So, hinahanap ko lang yung pang ano ko ng keso, guys. Yan.
So, lagyan natin ng keso.
Ginaya ka man. Ng pinsan mo si Lay.
Bakit?
Yun, yung gano'n, ano.
Ah, gumanon din?
Gumawa rin, 3 minutes ago.
Dali lang, uy.
3 minutes ago.
So, ayan na, guys. Lagyan natin ng keso pa. Eden cheese, guys. Pinagsama natin ng parmesan cheese and then Eden cheese. Kung meron pa kayo mga available na cheese, guys, lagay pa kayo ng cheese. Pwedeng mozzarella cheese. Pwede rin, guys, no? Cream cheese, yan. Di ba nagluto ako no the last time? Merong cream cheese, guys. Napakasarap, guys. So, yung ready ready ng ating tuna pasta. Ala amore. Amore, patay gutom. Ayan na. Sobrang sarap na, guys. So, nasa inyo yan kung gusto nyo pang lagyan, guys, ng ano, ng pepper. So, lagay na natin, guys, yung ating pasta. Lagay na natin ang ating pasta, guys. No. So, lagay na natin yung pasta, guys. Teka lang. Patay ko muna kasi baka masunog. So, pinatay ko muna, guys. Pangsamantala, ha. Baka siya masunog, guys. So, hindi naman siguro masusunog dahil kasi maganda naman yung kawali natin. Pero, to make sure, kailangan patay na natin, guys. Yun. So, yun na nga, guys. Ito na nga. Ito na. Ito na ang ating pasta. So, ang ganda ng pagkaluto natin ng pasta, guys. Grabe. Al dente. The pasta is so al dente. So, ayan na nga. So, ito na nga, guys. Timplahin na natin, guys. No? Ilalahat na natin yung pasta, guys. Kasi nga, yan. Ay, hindi. Tansyahin muna natin. Mamaya tayo magdagdag. Pag ano, kasi haluin muna natin siya. Haluin muna natin, guys. So, ayan na. Inahalo na natin. Kung kailan naman kailangan ko yung napakalaki kong tong, hindi ko makita, guys. Ang bihira, oh. Kung saan ko na ilagay. So, sakto pala yung ating sauce, guys. Sakto. So, ilalagay ko na yun, guys. Yung ano, itong isa pang pasta. Sakto pala, guys. Ang galing ko ng tumantya to the highest level to the churbanes. Yan na nga, guys. Lahat ng mga kachurbahan, nilagay na natin dito, guys, no? Kung di pa magiging masarap to, ewan ko na lang sa mga lolo't lola nyo. No? So, sakto. Sakto lang tong pastang to, hindi na tayo magdadagdag dahil kasi matutuyot na siya, guys. So, ang carbonara naman, guys, ano, konting-konti lang naman na sauce ng carbonara. Kasi dinadaan nila sa, ano, guys, dinadaan nila sa cheese, di ba? So, ilahat na natin, guys. Ilahat na natin. Kulang pa pala. Sobra yung sauce.
So, yan. So, yan. Teka lang. Ay, guhay. Buksan ko muna ulit, guys, para, ano siya, mainit siya. Yan. So, ayan. Kita nyo ba, guys? Sakto yung sauce, guys. Sakto. Sakto yung sauce. Sakto, guys. So, yan na. So, ito na ang ating finishing, guys. Ating tuna pasta. Tuna pasta with mushroom. So, yan ang ating finishing, guys. Sana nagustuhan nyo ang aking vlog for today. So, yun na nga. So, lagyan natin ng cheese sa ibabaw pa. Ganyan. O, diba? Bongga. So, ayun na, nakaluto na tayo, guys. So, ito na nga ang finalization natin. So, tikman natin, guys, no? Tikman natin, guys, kung ano ba ang magiging resulta nito, guys. Naku, muusok-usok, guys. Teka lang, kukuha tayo ng ating kainan. No, kukuha tayo. Kailangan tayo kumuha ng magandang kainan. So, tikman natin, guys, no? Tikman natin. So, ito na nga. Kukuha tayo, guys. Grabe, oh. So, ito yung handa natin mamaya. Ito na rin ang dinner natin, all in all. Grabe, so sticky. Napaka-creamy. Yung mushroom. Makikita nyo. OMG, grabe. Oh, guys. Kita nyo ba? So, tikman na natin. Woo! Na, ang sarap, guys. Grabe. Ang sarap. Sus, ang sarap. Grabe, no, ang sarap. Guys, saktong-sakto. Hindi siya maalat. Sakto yung cheese, lahat. Grabe, perfect, guys. So, nasa mood tayo magluto ngayon. Grabe, ang sarap. Grabe. Mahal, kain ka na? Ang sarap, guys. Sobrang sarap. Grabe, oh. Guys, nakikita nyo ba? Ay, sarap, oh.
So, nakapagluto tayo ng napakasarap na naman. As in, saktong-sakto yung niluto ko, guys. Sobrang sarap. Ang sarap niya. Grabe. So, tapusin ko na yung vlog natin, guys. So, ayan na guys. Sobrang sarap ng ating tuna pasta. Sobrang success talaga tong ating pagluluto ngayon, guys. So, sana nagustuhan nyo ang aking vlog, ni Amore Vlog, Patay Gutom. So, sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-comment na kayo at mag-subscribe na sa aking channel. Babu, mga patay gutom.